Welcome to our channel, guys.
Opo, pwede
Oo.
Oh, sige, sige, pwede.
naman.
Hindi, oh, hold lang, hold. Huwag mong tignan. Tingin ka dito sa akin. Yan. Good job.
Yan.
Ganyan lang. Oh, yan. Smile. Wait lang, ah. Wait.
Okay.
It's okay. Okay lang.
Ganun mo lang, huwag mo ibaba.
It's okay.
Si ate muna, si ate.
O, si ate muna.
Ah, si ate mo na.
Sabi mo hindi.
Nabibig, nabibigatan siya. Di yung small na lang.
Yung small.
Mas small sa'yo, oh. Ganyan lang ate. Huwag mong titignan, ah. Yan, smile. Yan. Good job.
Ma'am, pwede naman dalawa. Dalhin niya.
Pwede?
Opo.
Kaya mo dalawa, isa pa sa kamay, ha? Oh, wait mo lang, ha? Steady.
Kaya mo yan ate. Magaan lang ito yung kamay mo.
Steady lang. Oh, steady lang, steady lang.
Magaan lang to.
Look sa camera. Mabilis lang.
Hindi mabilis lang.
Kind lang yan, kind. Oo, oo, hawak mo. Smile, good job. Oh, si Rio isa lang kasi mabigat sa kanya.
Maliit.
Oh, sige, small. Okay.
Okay.
Good job, ate. Wait lang, ah. Don't move. Okay, ah, galing oh.
Ah, si Rio.
Kay kuya, kay kuya.
You did it. Oh, small lang sa'yo, small lang daw.
Ayan, small na lang.
Oh, look mo si ate, oh. Dito ka lang titingin, wag dun sa bird.
Ayan. Sa hands mo lang, sa hands.
Kind naman sila eh.
Yan. Nabibigatan lang siya kaya siya natakot.
Oo, yan. Good job. Smile.
Smile. One, two, three.
Smile. Good job.
Kaso dalawang bird yung hing- binayaran niyo.
Sige, okay lang. Pwede naman i-share-share sa inyo.
Hindi, pwede na sa group natin. Oo, si share na lang.
Okay.
May group din tayo eh. Si kuya na lang kukuha ng group.
Ah, okay.
Okay,
Okay na po?
Okay na po.
okay na. Okay na.